Ibinunyag ng mga Western intelligence officials na nais umano ni Vladimir Putin na gamitin ang kanyang pinakabagong opensiba sa Donbas region ng Ukraine upang palakasin ang kanyang posisyon tungkol sa pangkapayapaan na negosasyon, kasunod ng mga pahayag na ang Russian President ay pilit umanong tinutulak ang kanyang mga sundalo sa kamatayan. Ang digmaan sa Ukraine ay kasalukuyang nagpapatuloy at umabot na ito ng 2 buwan sa kabila ng mga kapalpakan na dinanas ng mga sundalo ng Russia tungkol sa binabalak sanang madaliang pagsakop ni Vladimir Putin sa Kiev. Ngayon, ang mga Russian troops ay ganap ng umalis mula sa paligid ng Ukrainian capital at inilipat ang kanilang atensyon sa timog-silangang bahagi ng bansa malapit sa Russian border at Russian-controlled na Crimea. Noong mga nakaraang araw, binatikos ni Oleksiy Arestovych, isang adviser ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky, ang ginawang pinakabagong opensiba ng Russia sa eastern Ukraine. Sa isang pahayag sa telebisyon, sinabi niya na ang political leadership ng Russia ay kasalukuyang itinutulak ang mga sundalo nito sa kamatayan upang maabot lamang ang mga administrative borders ng Luhansk at Donetsk. Ang maliwanag na kabiguan ng mga sundalo ni Vladimir Putin kasama na ang mga nangyayaring kilos protesta sa Russia ay humantong sa mga espekulasyon na maaaring binago ng Russian leader ang kanyang orihinal na mga layunin sa inilunsad nitong digmaan. Noong nakaraang linggo, sinabi ni Vladimir Putin na malapit nang makamit ng kanyang mga sundalo ang lahat ng kanilang itinakdang mga layunin bilang bahagi sa tinatawag nitong Special Military Intervention, ayon sa ulat ng isang Turkish news agency.
Iginiit din niya na ang pangunahing layunin ng nasabing operasyon ay upang tulungan ang mga tao sa Donbas, ang lugar na kung saan matatagpuan ang dalawang separatistang rehiyon na kasalukuyang nakatuon ang pinakabagong opensiba ng Russia. Ang mga separatistang rehiyon na suportado ng Russia na Donetsk at Luhansk ay nagtangka sanang humiwalay sa Ukraine kasunod ng ginawang pagsakop ng Russia sa Crimea noong 2014. Bagamat ang ginawang unang full-scale na pagsalakay sa Ukraine ngayong taon ay nakikita ng mga eksperto bilang isang hakbang upang sakupin ang buong bansa, ang bagong pag-atake naman sa Donbas ay maaaring isang estratehiya upang makontrol ang mga lupain na malapit sa border ng Russia. Ang mga delegasyon ng Russia at Ukraine ay paulit-ulit na nagpupulong para sa mga negosasyong pangkapayapaan mula pa noong unang bahagi ng digmaan, ngunit hanggang ngayon ay hindi pa rin ito nagbunga ng isang makabuluhang kasunduan. Samantala, sa ibang kaganapan naman, ang Moskva na flagship ng Russian Navy sa Black Sea ay lumubog matapos itong tamaan ng mga anti-ship missiles ng Ukrainian military at iniulat na ang nasabing warship ay may karga umanong mga nuclear weapons. Sinabi ng editor-in-chief ng Black Sea News na si Andrei Klimenko na ang Russian warship ay may kargang ilang mga nuclear weapons nang tamaan ito ng mga missiles ng Ukraine. Ito ay magiging isang napakalaking dagok para sa Pangulo ng Russia na si Vladimir Putin na kung saan ay kasalukuyang nahaharap sa isa pang malaking problema dahil sa dami ng mga Russian na casualty. Ang paglubog ng Moskva ay isa ring malaking simbolo na nagtagumpay ang matapang na pakikipaglaban ng mga Ukrainian sa mga mananakop. Ayon kay Klimenko, sinabi umano ng mga eksperto na mayroong kargang dalawang nuclear warheads ang Moskva na kung saan ay para umano sa mga cruise missiles ng Russia. Marahil para sa marami, ito ay isang bagong impormasyon, ngunit ito ay totoo. Ang barkong pandigma ng Russia ay isang carrier ng mga nuclear weapons. Samantala, si Mykhailo Samus, ang Deputy Director ng Lviv-based na Center for Army Studies, Conversion and Disarmament ay nagsabi na mga nuclear weapons ay maaring hindi napinsala sa nangyaring pagsabog. Sinabi niya na maaaring karga ng Moskva ang dalawang units ng mga nuclear warheads, ngunit ang mga ito ay nakalagay sa isang protektadong lugar kaya posibleng hindi ito napinsala sa nangyaring pagsabog.
Hindi kinumpirma ng Russia ang pag-atake, ngunit sinabing lumubog umano ang barko habang hinihila ito mula sa isang maalon na karagatan matapos magkaroon ng sunog dahil sa pagsabog ng mga ammunition. Sinabi rin ng Moscow na higit sa 500 mga tripulante ang ligtas nilang nailikas. Bagamat itinanggi ng Russia na mga Ukrainian missiles ang tumama sa kanilang warship, iniulat na noong mga nakaraang araw, tinarget ng Moscow ang isang pabrika sa Kiev na kung saan ay gumagawa umano ng mga anti-ship missiles at sinabi ng mga eksperto na isa umano itong ganti. Ang Moskva ay ang pinakamalaking vessel ng Black Sea Fleet ng Russia at mayroon umano itong mga guided missiles na handang atakihin ang coastal area at mga warplanes ng Ukraine. Mayroon din itong radar para mabigyan ng air defense cover ang Russian fleet. Ginamit ng Russia ang naval power nito upang harangin ang mga pantalan sa Ukraine at nagbanta ang Moscow na magsasagawa ito ng amphibious landing. Ngunit kung wala ang Moskva, ang kakayahan nitong atakihin ang Ukraine mula sa dagat ay maaaring hindi magtatagumpay.